Si Gulat, napadaan, nagwalis. Ay, napakalinis na oh. Para nakakahiyang one to Gulat ha. Sobrang linis ng sahig namin ah.
Pero okay, wala pa rin.
Para nakakahiya, nakakahiyang dumihan ah.
Ba?
Oh.
Ako nga eh.
Ayan oh, ang linis na oh.
Kaya binabakulong ko, Obet.
Wala, hindi na kailangan i-vacuum. Madudumihan din yan eh. Ayan daw.
Iba pa rin yung ano. Parang boss, panibagong ano na naman, tama.
Hmm.
Ano ano lang kuya. Lahat ako Obet eh. At gaganito na tayo, kahit pagka nakikita natin masakit sa mata.
Oo.
Taga kaliwa, kabilang kaliwakan kami.
Kaya pala to nagwalis ay plano magpagupit at tong
Taga
Hindi.
damong gulat na to,
kaliwakan kami.
Pinapangaralan nga kita matagal na panahon eh.
binubula-bula pa ako. Yung pala ay gusto magpagupit, panghuli na daw siya at closing na naman.
Sabi ko sa'yo, ayusin mo yung buhay mo. Bata ka pa naman, may pag-asa pa eh.
Kaya ayos lang, pinagbigyan na natin itong si Gulat na loko.
Eh, ilang taon na ako?
Ayan,
thirty na.
Ha?
nangiwi-ngiwi pa talaga oh.
thirty na ako.
Parang bagong ano pala ang eh oh.
thirty ka na nga, oh. Bata ka pa rin.
Wala, twenty-seven, no?
Ay, galing mabula eh.
Di ba parang kailan lang?
Naloko-loko pa talaga ako eh.
Oo, oh, grabe. Ito eh.
Parang hindi daw ako natanda.
Ha?
Sabi ko, loko-loko ka pala eh. Paano ko hindi matanda?
Ilang taon pa lang ito, ano, dumating ako dito.
Ay, ilang taon ako dito? eighteen anyos na.
Kung thirty ka na ngayon, thirteen ka pa lang nun.
eighteen taon na ang nakalipas mula nang ako'y dumating dito.
thirteen anyos.
Oo.
Ay siya, dose anyos pa lang yata
Sabi ko sa'yo, mag-aral ka.
Ilang taon ka na ba, Robert?
nun.
thirty-eight. Wala pa.
Ay ngayon kita mo't matanda na.
Ngayon, forty na.
Sabi, mas matanda na raw siya sa akin eh.
Wala.
Ayoko
Wala gagawin
forty na ako, gulat.
maniwalang forty na ako at naloko-loko pa kami
itsura.
forty na ako, gulat.
ni Kuya Kenneth. Yung pala, gusto lang magpagupit ng lukong gulat na to eh.
Makakadagi pa naman to. Mala, ano to, mala lobby po.
Oo!
Puta.
Napakatindi talaga ng mga pangarap mo sa akin, ano. Gusto mo talaga ako mapatay ni misis, ano? Ang tapang ng asawa ko, baka hindi mo alam.
Mala ang thirties, kuya, talagang mag-ano ka lang.
Ha? Mga ilang ligo lang, ano?
Igo lang.
Putang gala.
Ayos lang.
Ligo lang, konting, konting hilod lang, ano?
Lalo na, ito. Oo, oh, mga ano lang, pabulalo sa mukha. Ha?
Mga facial wash, ano?
Hmm.
Napakatindi.
Si D J ko nagkasabay kami noon, no? Nakita ko, meron siyang nakita siya, nakita siya ng amo niya ron.
Mm. Mm.
Eh, may, may sabit siya ron ba, binabanatan si D J ko, binubugbog.
Oh?
Naawa ako, wala akong magagawa. Kada makikita siya araw-araw, lagi na ano ko.
Diba? Laging may takal.
Robert, oo. Sinasampal ng tsinelas. Eh, uso pa naman ito, pigsa.
Ang sakit nun.
Kati-kate. Oo, kaya.
Iiyak ka na lang.
Ano lang,
Hindi ba usang umiiyak doon? Umi
hindi, hindi ko umiiyak doon. At umiyak ko, wala magagawa doon, kundi kan, ano. Kahit ayaw mo na, Kuya Robert. Oo, ganun talaga.
Kahit magmakaawa ka?
Ha? Oo.
Pero pag may boss ka na,
Boss, wag kakadikit mo yung ano doon, yung may- mayores, yung mayor.
hmm,
Bata ka na mayor doon. Kumbaga ako, serving mo ako, ako yung nag ng mga pagkain mo, ako naglalaba ng damit mo.
hmm, ligtas ka na doon.
Ako yung ano, service, ay ikaw yung mayores. Kumbaga, wala na ako iba intindihin kundi yung ano mo lang, oo.
Ligtas ka na. Ligtas ka na sa mga pagtatakal doon.
Wala ka nang gagawin.
Ginhawa, ano.
Kundi, kung ano lang yung iano ni mayor, ayun yung gagawin mo.
Kung ano iutos.
Bawa, naligo siya, kuha mo siya ng boxer, kuha mo siya ng brief, ganun lang, kuya.
Ay, ano na. Alalayan ka doon sa loob.
Oo. Ano na, pumutok nga yung puwet ko doon kay Obet eh.
Oh, gulat. Bakit? Binanatan ka?
Kaya pinakalo na ako ng pito.
Pitong takal?
Ganito yung balila namin, ganito kalapad ko kay Obet oh. Sabay, ang bigat.
Sakit.
Sabay, ganyan lang kaikli kay Obet oh. Ganyan lang.
Yung pad paddle.
Oo, ganyan kaikli lang, hindi siya mahaba.
Oh, magalaw ah. Sakit noon. Gumagalaw ah. Sakit noon yung paddle.
Hindi pa sa puwet, sa binti pa, sa ano, medyo baba pa.
Grabe ano. Sakit noon.
Oo.
Kaya dapat yun, huwag mo nang pangarapin uli. Huwag ka nang babalik doon.
Mm.
Sarap-sarap na sa labas eh.
Pero kahit isang beses, di ako nakada, di ko nga na, dinalaw ako.
Sino magdadalaw sa'yo doon?
Hmm. Kuya Bobong, nakasama ko doon. Si Kuya Bart, nakasama ko rin doon. Si Kuya Bart, nakapagpagupit dito yan, Kuya Bert.
Sino? Hindi ko na ano eh.
Si Bart, pero kilala si Kuya Bart.
Ah.
Nakapagpagupit dito yan.
Hindi. Nandiyan siya sa labas sa kanina.
Hindi, dito. Baka mo, ay ano, niningil.
Kasama, sama kayo doon sa loob.
Oo, tama kami yun. Grabe. Kasi ako, kuya.
Oo. Sila, ano.
Di bali pangit, basta maganda. No, kuya?
Oo. Basta ang gawin mo, baguhin mo yung buhay mo. Pag nabago mo na yung buhay mo, ayos na. Pwede nang mamuhay ng maayos. Yun lang yun.
Ay, ay.
Going straight lang. No, up.
Ano, kuya, kuya.
Hmm, sige.
Ako na, akong